Bata kita. Hinuhubog kita para maging katulad ko balang araw. Pero ano ginawa mo, demonyo ka? Hinulog mo ko. Hinudas mo ko. Bakit? Dahil nalagyan ka ng mga pulis. Magkano nilagay sa'yo? Magkano? Naipagkanulo ni Judas si Jesucristo. Dahil sa konsensya. Pero ikaw, dahil ang mga katulad mo, Judas, ay hindi dapat mabuhay. Olivares, lagyan niyo ng tatak ang Judas na ito. Bago niyo.
Hoy, Braganza! Huwag mo kaming dito, ha? Sasabihin mo ba sa amin kung saan mo itinago ang baril mo o hindi? Sumagot ka! Nasaan ang baril mo? Nasaan? Nasaan?
Lumabas na kayo. Ako na bahala sa kanya.
Manolo, kahit anong gawin mo, wala kang mapipiga sa akin.
Hanggang ngayon, bakal pa rin yung ulo mo.
Mm. Anong kailangan mo?
Mas mahalaga pa ba sa'yo si Don Gonzalo kaysa sarili mong anak na walang inaasahan kundi ikaw? Alipin ang tingin sa'yo ng Don Gonzalo. Utusan na pwedeng itapon kahit na anong oras pag hindi na pakikinabangan. Huwag mo nang hintayin pang dumating sa'yo yun.
May sakit ang anak ko. Kailangan ko ang pera ni Don Gonzalo.
Bayad ka na. Nagawa mo ng lahat ang maruruming trabaho ni Don Gonzalo. Hindi ka likas na masama, Daniel. Alam kong matagal mo nang hinihintay ang pagkakataong ito para magbago. Ito na yon. Palalampasin mo pa ba yan? Alang-alang man lang sa anak mo, kay Rhea.
Inayos ko ng papeles niya, Don Gonzalo. Puro allegations lang na si Daniel ang tumira sa mga bata ni Tancinco.
Kung ganun, pwede ka na umalis. Hintay mo na lamang cheque sa opisina mo. And thank you.
Thank you.
Sumabit ako, Don Gonzalo.
Huwag mo intindihin yon. Meron ba silang nakuhang impormasyon sa'yo?
Kahit na anong gawin nila sa akin, wala silang mapipiga.
Naniniwala ako sa salta mo. Pero huwag mo alalahanin yun. Maayos natin lahat.
Hindi tayo nakakasiguro. Baka hindi lang kanta ginawa yan. Baka nag-concert pa yan sa lahat ng presinto.
Wala akong dapat patunayan sa'yo, Olivares. Huwag mo akong tulad sa'yo. Dahil ang utak mo nasa talampakan. Maswerte ka hindi ka nabasyo ng mga pulis. Dahil ang alam ko, kapag natutukan ka ng baril, uurong yung tatay mo.
Baka gusto mo magkasubukan tayo, ha?
Hindi uubra sa akin yung puro dada mo, Olivares. Kahit ngayon, pwede kitang tapusin. Libre lang, hindi ko sisingilin si Don Gonzalo.
Ah, ah.
Tumigil na kayong dalawa. Gamitin niyo na lamang inyong tapang sa kalaban. Matutuwa pa ako.
Mag-aabot pa rin tayo, Daniel. At sisiguruhin ko sa'yo, lalamang ako.
Sigurado ka bang pang ginagamit mo? Hindi. Dada ka ng dada eh.
Napalitan niyo na ba ng plaka itong dalawang to? Oo, napalitan ko na ho pareho, sir. Okay, good. Ilabas na yan. Oo, sir.
Dali! Tara, tara! Dali ko! Oh, pasok! Baka na. Ikot ko sila. Huwag po, sir! Huwag po! Sir, huwag po! Huwag, sir! Mababawasan na rin ang mga pesteng karnaper na katulad ninyo na nagpapahirap sa mga tao! Sir, maawa na po kayo, sir!
Ano ba ito pinagkagagawa mo? Basahin mo yan. Sunod-sunod na binasa din ng media. Sabi nila, wala. Wala pa tayo nahuhuling taong buhay.
Sir, fully documented ang lahat ng ginagawa naming raids. Kumpleto ako ng report. Lahat ng mga napapatay mga pusakal na kriminal. Verified lahat yan, sir.
Kahit na kriminal ang mga yan, may karapatan pa rin sila ipagtanggol ang kanilang sarili sa harapan ng husgado.
Sir, hindi namin maiisip yan. Lalo na kung mga mabibigat na kalibre ng armas ang ginagamit laban sa amin.
Ay, Garces, hindi obra sa akin yung pagkatigre mo, ha? Wala sa akin yung mga on-the-spot, on-the-spot promotion. Magmula ngayon, lahat ng plan of action mo kailangan i-clear mo muna dito sa aking office. You understand?
Hindi sapat ang ginawa mo sa monte. Kinakalawang ka na yata.
Nag-iingat lang ako, Don Gonzalo. Oras na makalata ang sino man sa mga tauhan ko eh. Mahirapan tayo lalo.
Huwag mo kalilimutan ako naglagay sa'yo sa pwesto. Trinabaho ko yan. Kaya inaasahan kong tutumbasan mo.
Kumikilos naman ako, Don Gonzalo eh. Mula ngayon, dadaan muna sa opisina ko lahat ng planong aksyon ng mga tauhan ko.
Dapat! Dahil pag naulit pa uli ang ginawa ng mga pulis mo sa negosyo ko, sa lubluban ng kalabaw ka pupulutin ang asawa mo.
At ng iyong number two. Amo, S O P yung number two sa kanila.
Makakalbo ka rin.
Nakausap ko si Don Gonzalo sa telepono.
Oh.
Pinagbili niya sa akin na sabihin ko raw sa inyo na malabong dumating ang epektos ngayong umaga.
Ano?
Bakit nagkaganon?
Nagbagong oras. Mamayang gabi na raw. Pero dito rin laglag nun. Aabangan daw natin yung karo ng patay dahil doon nakasakay lahat ng epektos natin. Daniel, tawagan mo yung mga kontak natin. Parating mo sa kanila na baka madaling araw natin may delivery mga epektos natin.
Ano laman ng karo ng patay?
Marami, may bato kung ano-ano. Puro mahalaga yon. Basta, kontakin mo sila para hindi sila maghintay. Okay?
Hello?
Manolo, si Daniel to. May darating na epekto si Don Gonzalo. Nakalagay sa karo ng patay.
Sandali. Saan?
Pier eighteen.
Izquierda natin yan! Nakatumba na mga Bigoy!
Yan si Daniel Braganza, tauhan ni Don Gonzalo.
Ito ba nagbigay ng impormasyon? Sigurado ka ba sa sinasabi mo?
Sigurado ka ba?
Sir, mula nung maging tauhan niyo ako, wala pa naman ako sablay na binibigay sa inyong tip, ah.
Dapat sigurong malaman ni Don Gonzalo na inahas siya ni Daniel.
Olivares! Halika kayo!
Olivares, ang pagkakataong hinihintay mo ay dumating na. At ang galit mo kay Daniela, pasabugin mo na. Dalhin mo ang Judas na yan dito. Ngayon din.
Kailangan ba siya ng patay o buhay?
Buhay!
Anong kailangan mo?
Nakalimutan ko yung tatlo kong brown envelope doon sa loob ng compartment ng kotse. Pakikuha naman, please.
Areglado. May nadiskubre akong isang maliit na restaurant niya sa baba. Puro ulo na isda.
Uy.
Kain tayo doon mamaya.
Sige.
Ah, ma'am. Pwede bang...
Hmm?
Ma'am? Sige na.
Mamaya na.
Sige lang. Hmm?
Mm.
Sige, sige, mamaya lang.
Ah.
Envelope, ano?
Kainis.
Problema ba? Ha?
Hindi na maitatago ang katotohanan na si Don Gonzalo ang pinuno ng pinakamalaking sindikato rito. At si Daniel ay isa sa kanyang mga tauhan. Kumakalas na si Daniel sa kanya para magbagong buhay. Alang-alang sa anak niyang si Rhea. Nakipag-ugnayan siya sa mga pulis na tumatayong asset. Iyon ang dahilan kaya gusto siyang iligpit na iyong ama sa anumang paraan.
Nalilito ako. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko kayo o hindi.
Bata kita. Hinuhubog kita para maging katulad ko balang araw. Pero ano ginawa mo, demonyo ka? Hinulog mo ko. Hinudas mo ko. Bakit? Dahil nalagyan ka ng mga pulis. Magkano nilagay sa'yo? Magkano? Naipagkanulo ni Judas si Jesucristo.
Dahil sa konsensya. Pero ikaw, dahil ang mga katulad mong Judas ay hindi dapat mabuhay! Olivares, lagyan niyo ng tatak ang Judas na ito bago niyo siya ilibing na buhay. Pagkatapos ninyong gawin yun, ilibing niyo siya ng patiwarik.
Tina! Bilis!
Toka, hatid mo kami ni Jake sa bahay ni Amo. Mag-report lang kami. Pumunta ka sa bahay ni Daniel at manmanan mo siya. Kung kailangan, tumimbre ka. Sige.
O, sa tabi lang. Ito ba ito? Mirna? Mirna? Hello? Manolo, si Daniel to.
Hayop ka, nilaglag mo ako! Isa kang Judas! Kumpare pa kitang naturingan, hayop ka!
Hindi kita nilaglag, Manolo. Hindi ako naghudas sa'yo. Nalaman na nila na bumaliktad ako. Yung nangyari sa pier, set up nila yun para makaganti sa akin. Tandaan mo, hindi kita hudasin. Chuberto!
Kararating lang ni Judas.
Oh, ano nangyari sa'yo?
Si Rihanna saan?
Nasa kwarto, tutulog.
Alis tayo.
Anong alis?
Hinahunting ako ng mga tauhan ni Don Gonzalo. Pinatay nila si Mirna.
Ano?
Ako ang dahilan. Siguradong kayo ni Rian susunod.
Eh, hindi natin pwede pakilusin yung bata. Delikado. Saan tayo pupunta agad yung oras ng gabi? At saka...
Sige, sige, bahala na, bahala na kung saan tayo mapunta. Importante mag-impake kayo, alis tayo ngayon.
Magdala ka ng gamit natin. Huwag kakalimutan ng gamot ni Rhea. Rhea, anak. Patawarin mo ako. Nadadamay ka sa gulo ng buhay ko.